Pinangunahan ni Vice Governor Gil Raymond Lemon Umali ang pagsisimula ng selebrasyon ng Unang Sigaw ng Nueva Ecija nitong August twenty-six, twenty twenty-five sa Freedom Park, Cabanatuan City, ganap na alas kwatro ng hapon. Masayang ibinalita ni Vice Governor Umali na nagsimula ng magbenta ng bigas ang Kapitolyo sa halagang twenty pesos.
Sa araw na ito po, first time ng lalawigan ng Nueva Ecija sa pamumuno ni Gov. Oyie, nagbebenta po tayo ng twenty pesos per kilo ng bigas. Isa pa, isa pong paghamon ni Gov. Oyie sa buong Pilipinas, ang Nueva Ecija po hindi patatalo ang pagsiservisyo po sa ating kababayan po. Katugon po sa pagtulong kay uh, pagtawag ni President B B M Marcos po na magbenta ng twenty pesos per kilo, inunahan po ni Gov. Oyie, ito po nagbebenta po sa araw. Ito po isinisigaw ni Gov. Oyie, ilaban ng magsasakang Novo Ecijano.
Ibinahagi rin ng Vice Gobernador ang kanyang mga adbokasiya.
Advocacy po yung kalikasan. Isinisigaw yung kalikasan kasi pati niyo po ang pagbaha sa lahat ng lugar. Kasi dahil sa basura. Kaya hinahamon ko po ating mga kasagunin, sinabihan ko na po, advocacy ko po, magtanim ng isang, isang milyong puno. Mabigat it, uh, itanim pero kahit may goal po tayo, magtatanim po tayo. Lahat ng mga estudyante po, ma'am, elementary, high school, college, DepEd, kausapin ko po. Archdiocese ng Cabanatuan sa San Jose, kausapin ko. Magtulong-tulong po tayo. Lahat ng mga pastors po, mga Christians, magsama-sama po tayo. Labanan natin itong uh, climate change. Ganon din po, idadagdag ko po, hindi ko pa ilaban ko ano to. Sa dating panahon, ilo-launch ko po to. Ganon din po, yung mental health po. Kailangan po natin. Tulungan natin, marami po eh. Yung nahuhook po tayo sa social media. Ala na panahon may pagkwento yan. Lahat ng bata pag kumakain ng, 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 ng dinner, lunch, nasa cellphone lahat. Ala na panahon mapagkwentuhan sa pamilya. Nasisira ng pamilya po eh. Kailangan pagtulungan natin ito. Karamihan sa mga kabataan, may edad man, bata, naapekto na po eh. Di ba? Kailangan pagtulungan natin. Itong, itong uh, nilalaban ko po. Di ba? Mental health, kalikasan, nasa ganun po, umpisahan natin. Hindi ko man kaya buong Pilipinas, dito sa Nueva Ecija, umpisahan po natin po.
Tumatayong chairman ng ika-isandaan at dalawamput siyam na anibersaryo ng Unang Sigaw ng Nueva Ecija, si Provincial Administrator Attorney Jose Maria Ceasar San Pedro.
Tayo po ang inaasahan ng ating mga kalalawigan at tayo po ay magsama-sama na pagsumikapan na maging muka ng mga bagong bayani ng Nueva Ecija. Dahil ang unang sigaw ng isang, dalawa, isang daan dalawamput siyam na taon nakaraan, ay tingin ko hindi pa rin po natatapos ngayon.
At sana kasama po tayo sa nag-e-echo ng sigaw na yon. Dahil sa panahon na to, oras na po natin at tayo naman po ang magpapatuloy.
Naging panauhin sa kick-off ceremony ng Unang Sigaw ng Nueva Ecija si Doctor Richard Daenos, Regional Director ng Department of Tourism Region three.
Together, let us continue to cultivate Nueva Ecija's legacy, turning its heroic past into future of hope, prosperity, and pride. Mabuhay ang Nueva Ecija, mabuhay ang ating kasaysayan, mabuhay ang ating bayan. And as we end it, we say, love Nueva Ecija, love the Philippines.
Ipinahayag ni Daenos na nakasuporta ang kanilang departamento sa pagpapaunlad ng turismo sa Nueva Ecija na ayon sa kanya ay may malaking potensyal. Sa pamamagitan ng Dulansangan Historical Reenactment na ginampanan ng mga mag-aaral mula sa Andres Bonifacio National High School, na isabuhay ang mga naganap noong panahon ng mga Kastila tulad ng pang-aabuso at pang-aapi sa mga Pilipino na nagtulak sa ating mga bayani upang maghimagsik laban sa mga mananakop. Kasabay ng kick-off ceremony ang pagbubukas ng Unang Sigaw ng Nueva Ecija Trade Fair, Samot-Sari Co-op Palengke at Kadiwa ng Pangulo sa Freedom Park, Cabanatuan City. Tatagal ang Co-op Palengke at Kadiwa ng Pangulo hanggang August thirty. Inaanyayahan ng lahat at tangkilikin ang mga produktong mula sa Nueva Ecija at makilahok sa mga aktibidad na inihanda ng pamahalaang panlalawigan ng Nueva Ecija. Ang pagdiriwang ng Unang Sigaw ng Nueva Ecija na sinimula nitong August twenty-six ay matatapos sa September four. Para sa Balitang Nueva Ecija, Menchie Matias nag-uulat para sa D W N Teleradyo, ang inyong kakampi.